Unang dive, nukos agad nagpakita sa atin. Unang pa natin to, formero, dalawa. Itong unahin kong isa mga kapaders. Tirinta ka dyan. Sayang pa yung isa mga kapaders, nakatakas. Magkaratig kaya itong dalawang nukos kaya itong ino kong mas malaki, mas matimbang kaya pag malaki. Ito nga palang napana akong nukos, pang ulam bukas ng umaga, makalamares ako para masarap-sarap ang ulam namin. Hanapin ko yung isa na itong kasamahan, baka dyan sa unahan laang. Pakita ikang nukos ka. Naroon mga kapaders, malaking sibungin, orsono, lapo-lapo. Pasiguro, huli ka dyan. Ito, kwartan lino ito bukas na umaga. Salamat Lord na marami na naman kaagad. Kaunang dive pa lang natin, lapu-lapu at nukos agad nagpakita. First class na isda. Sigurado naman bukas na umaga ang pambigas. Ayos na ito, sana meron pang kasamahan. Ating nga hanapin. Hanap tayo ng isda. Doon sa butas may nakasuot. Naroon, malaking samaral. Or likuan kung tawag sa amin. Tumago pa sa butas. Iyon, umatras. Huli ka dyan. Mataan tama. Tingnan ko daw kung mataan tama. Ay hindi, malayo. Pero kung hindi diferensya lang ang tama. Ayos na naman ito, pandaradagdag. First class na isda. Ang isdang masarap makatinik pero masarap ding iulam. Ito yung isang klaseng samaral, yung may paltak sa may parteng sentido. Hanap tayo ulit na namang isda. Naroon, orines, ordongis. Yoy, tatlo mga kapaders, dalawang taligbago. Itong uunahin kong isang taligbago, mas malaki ito at malapad. Gitik, udog ang tama. Kasi kumuha ng pana. Itong isa pa mga kapaders. Huli kayo parehas. Dalawang taligbago na. Yung isang dungis, di ko nakapanain yun. Dito sa amin, di man binibili ang dungis, kaya di ko nakapanain yun mga kapaders. Yung isang klaseng surahan yun kung tawag sa amin. Hanap na lang tayo ng ibang mga pana, pandagdag na lang ang pambinta. Na ito, kauser, nakadangla sa butas. Lapu-lapo. Ayos man ito, magandang bahura. Ito nga pala mga kapaders, itong bahura ito, maliit lang ito. Baka ito mga dalawang luti lang ang luang niya. Kahit maliit na bahura, maisda, first class na isda pa ang tumabi. Hanap tayo uli na ito. Taligbago, malapad na rin. Huli ka dyan. Mayroon pang isa mga kapaders. Naroon sa butas, nakatago na naman ang ulo.
Lagata ka dyan, huli. Bali dalawa ulit mga kapaders taligbago, mag-asawa yata ito. Dumadaro naman ang mga aluluhipan, yung mga nilalang dito sa ilalim ng dagat. Nakakatakot kayang tingnan at parang aluhipan sa iga. Panakadikit makati kaya yon. Hanap tayo uling isda na naman. Magandang bahura. Uy, naroon mga kapaders, pandagdag pang ulam, pang kalamares. Tirinta na naman. Tuwa na naman siguro ko bukas sa aking asawa. Masarap aming ulam, pang kalamares na nukos. Masarap kayang ulam ang nukos, parang pagmamahal walang kasing sarap. Salamat Lord na naman sa pang-ulam. Hanap tayo uli, sana mayroon pa. Oh, na ito. Timbungan, isda may balbas, nag-ikot pa, nag-exhibition, at naglangoy pa ng kaunti. Huminto ka laang ng kaunti, balagbag. Lagata ka dyan. Pandagdag pambinta bukas na naman. Ayos na ito, malaking timbungan. Estimate ko mga kapaders, mga 400 grams. Ang kagandahan kaya sa maliliit na bahura, bihirang lautan ng mga paralangoy. Kaya magandang klaseng isda ang tumatabi sa bahura. Hanapan ko pa raw, baka mayroon pang kasamahan. Konting tiyaga-tiyaga lang. Naroon, lapu-lapu, nakasuot. Ayos to, pandaradagdag. Huli ka dyan, gitik, sentido ang tama, hindi nakaporma. Salamat ulit Lord na naman. First class na isda, lapu-lapu, sibungin or suno. Hanapan ko ulit na naman, sana may kasamahan pa yung lapu-lapu. Pakita ikaw na ito, kauser, malaki na rin ito. Gitik na naman, udog ang tama. Ang kagandahan sa isda, kahit di mo magitik sa sentido, pag tinamaan sa parteng udugan, gitik yan. Hanap tayo uling isda. Pakita lang kayo, uy, na ito, kauser na naman. Ado, ay magandang bahura talaga ito mga kapaders. Udog na naman ang tama. Pinapasiguro ko pagpatama sa isda at pag sa may parteng tiyan ng bitukahan, nakakapunit. Hanap tayo uling isda. Sana mayroon pa. Pakita lang kayo sa akin. Naroon, nukos, pandagdag pang ulam. Pangkalamares na naman. Ikakasa ko muna ang pana para paglapit natin, papanain ko na laang. Ay, mailap pa mga kapaders. Yun, huminto rin. Ayan na. Huli ka na dyan. Di ka na makakatakas sa pana ko. Sa magtatanong nga pala dyan, pagluto ng kalamares, nilalaga muna mga kapaders bago lutuin na may ano, crispy fry. Yun lang alam kong teknik sa pagluluto, awan ko lang sa iba. Hanap tayo uli na naman. Pakita lang kayo sa akin. Na ito, isdang may balbas. Malaki ito mga kapaders. Pasiguro uli. Hindi pa nagitik, may plangkita nga sa bato pinatong na ang pana, hindi pa nagitik. Di balik at di magitik, wag lang makabunot, huli pa rin natin iyan. Andito lang kami sa maliit na bahura, pabalik-balik lang kami ng langoy. Sagana man sa isda. Hanap tayo ulit ng mga pana. Ang kagandahan nito, kahit maliit ang bahura, madalang ang kulapo mga kapaders, lagas na ang kulapo dito. Na ito, isda uli, kauser na naman.
Huli ka dyan. Ayos to. Makakadli naman bukas ang pang 3 kilong bigas. Kwarta na. Makakain na kami ng tatlong beses isang araw. Masaya na kami. Oras pa lang ngayon, alas 9:37. Maaga pa mga kapaders. Naroon yung kasamahan ko, nasa unahan, namamana din. Naroon, may nakadangla sa butas. Anong isdain kaya ito? Atin lalapitan. Uy, lapu-lapu mga kapaders. Yun, tinamaan kagad. Uy, bakla or lawihan kung tawag sa amin. Estimatein ko ito mga kapaders, baka ito kulang-kulang 1 kilo, susubra pa 1 kilo. Mahirap kaya mag-estimate ng sobra at pag mayroon tumawad, mayroon pang matitira kahit kaunti. Siya nga pala mga kapaders, ang masarap na luto sa isda na ito ay sinabawan, may kasamang gulay. Hanapan ko pa, sana may kasamahan pa yung bakla na yon dito sa butas. Naroon! Malaking bagangan mga kapaders, papasiguruhin ko magpana, sayang ito pag nakabunot. Nay, laki na ito. Itong masarap pang ulam. Huwag lang makabunot. Hihilahin ko palabas mga kapaders. Ayan, labas. Huwag lang makabunot. Huli ka na sa akin. Na ito na, sa labas na mga kapaders. Huhu, ayos to. Nakachamba tayo ng bagangan. Kaya pala tinawag na bagangan, ang ngipin na ito parang ngipin ng tao. Kung ano ang bagang ko, yan din ang ngipin na yan. Hanap tayo ulit na naman. Uy, naroon mga kapaders, dalawa. Isang malaking tunong, isang malaking timbungan. Itong unahin ko, malabas sa butas. Itong tunong. Giti ka dyan. Naroon yung timbungan, hindi nagkibo mga kapaders. Ay, huli ka rin sa akin. Ayan na, pasiguro. Ay, nakapunit pa yung bumalik sa atin. Ating uulitin mga kapaders. Huli ka na. Reject na ito. Wasak na ang kanyang batok. Pero di bali, kahit reject yan, pwede pang ulam yan. Masarap yan sinabawan or kaya pinirito. Ito ang gusto ko sa bahura, maisda, nakakataba ng puso. Yun, na ito pa. Nukos na naman, malaki ito mga kapaders. Huhu, busog na naman ang aking mag-ina ng calamares bukas pag ito naluto na naman. Calamares or sinabawan ang luto dito. Dalawang putahe bukas na umaga mga kapaders dahil ari man aking huling nukos. Maahon na ako at mauwi na. Na ito na pala mga kapaders, nauwi pala ang kami ng mga kasamahan ko. Ayo, malaking bagangan, saka malaking lawi, saka mga sibungin. Yun, barakang Bicol, malaki mga kapaders, samaral. Iba't ibang klaseng isda aming nahuli. Karamihan ay lapu-lapu mga kapaders, saka malaking surahan. Napala ng kasamahan ko, hindi ako nakachamba ng surahan. Yung kasamahan ko pinagpala. Iba talaga pag mayroong binabata, binas-binas. Yung mga napana ko man, karamihan ay first class na isda, mga lapu-lapu. Talagang sulit ang pambigas bukas na umaga. Ayos na ito sa unang dive, marami rin ito, isang planggana ng malaki mga kapaders. Salamat Lord na marami sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Naroon yung mga nukos, pangkalamares bukas, pang-ulam namin. Lubos din nga pala ako nagpapasalamat sa ating karagatan kahit para paano may isda pa rin. Nachamba namin lang mga kapaders, maliit na bahura, nadaanan lang namin lang yun para pawid lang kami sa agos. Kahit maliit na bahura, hindi man gasinong kalakihan, pero ang isda naman sulit karami. Abang-abang lang bukas kung magkano aming kikitain dyan. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders, sa mga silent viewers, subscriber ko dyan. Ito na pala aming kinita sa isang dive laang kagabi, 4,835 ang gastos.
702 mga kapaders ang natira, 4,133. Divide 5, ito ang partihan bawat isa. 826. Ayos na ito. Sulit na naman ang 5 kilong bigas. At yung konting sobra sa kinita namin, pambili ng diaper si Tutoy, pati panggatas, pati na rin yung pangailangan sa loob ng bahay, mabibili namin mga kapaders. Na ito na pala mga kapaders, yung napana akong mga nukos kagabi. Ayan, nilinisan ni Kadabis Rico, inasa ng tinta at baka kumalat sa mantika. Makakaulam din kami ng masarap-sarap na ulam, nukos. Ito nga pala si Kadabis Rico, ang lalaking pogi ng Calaguas Island. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.